So, good morning mga boss, mga master, no? Uh, Naday tay kuan uh, isa ka follower nga naghangyo na kung pwede ba kuno ma-interview ko nila. So, nag-agree ako diretso na pwede ra, pero nag-explain ako na dili pa gud ako ko uh, big time na vlogger, pero nilaw sila nga isip sa ila pagpamili ng mga vlogger sa Surigao City, isa ko sa ila napili. So, wala sa kumagduha sa pag-oo, then nila maguna kung unsaon ang way sa ila pag-interview sa ako, then naghangyo sila nga ingani ra kuno mag-video ra ko diretso sa ako kaugalingon o mag-send ra sila og mga questions, no? So, sa kani ko man, uh, sugdan ko ang ilang mga question pagtubag para sa ila eskwelahan kay kuno ilang ni project. So, una sa tanan, magpakilaya anay ko kung diin nako masugod paghimo anako ngayan nga Boss Jovan. So sa tinuoray gud, mga boss, mga master, uh, nahimo nako anako ngayan nga Boss Jovan kay sa time ng pag-eskwela pa nako, ang tawag na nila sa ako Boss Jovan. Mao na sa pagkakaron nga nahinawnawan ko og nga nalamdagan na nako huna-huna nga magsugod pag-vlog, so ipadayon nako ang Boss Jovan nga ngayan. So before sa magsugod ta sa kuan pangutana, no, or nagsugod gud sa ba nako pag-vlog sa YouTube kay time nga nagtudlo ko, uh, naghimo ako ng video para sa kaning tutorial sa electrical kay that time nagtudlo ko sa Surigao Education Center as trainer sa E I M. Dito gud ko nagsugod pag vlog-vlog, mga boss, mga master. Amo to'y nag-inspire sa ako na magsugod dito pag-vlog kay nakita sab nako nga nahimo gani sa iban, Why not kung ako sa sundugon anila mga pag-vlog. Pero waya ko sa ito isakto na ako ng mga content, mga boss, mga master, no? Bisag unsa ra kanto na ako tagpang-vlog, mga pag-uma, pag-isda-isda, kay isa man sa bako ka fish hobbyist, uh, bird keeper, uh, hobbyist ako sa mga langgam bali, uh, gabreed ako ng mga langgam, sa ako mga na-invest na mga hayop, gina-vlog na ako, gina-video na ako, then gina-post na ako. Until such time, karon lang gani, September, na-approve na ako mga uh, na-unlock na ako ang ako mga monetization tools kay Meta. Diha ko nag-focus sa vlog nato, mga boss, mga master, na content katong money hunt. Kung masubay ninyo ang money hunt nako diri sa Surigao City, uh, taas-taas na gud tana to, no, mga boss, mga master. So mahitungod anako content gajud para mapadayon sab nako ang katong money hunt gajud, mga boss, mga master. Kay og natabangan ko ninyo sa ako video na ma-share ninyo, matanaw ninyo, ma-like, mag-comment, natabangan ko ninyo isip isip sab sa kamo ng mga followers, nakatabang sab ako sa iyo sa katong nabalik na kwarta sa ako, ako sa ginapaduwa as man money hunt. Mao na siya ang ato kabahin sa ato vlog, no, ang money hunt. Tapos na-enjoy sa ako pag-vlog, mga boss, mga master, kay malingaw mga ako magtanaw, labaw na kung hamok na ang maghanap sa ako uh, vlog atong content na money hunt. Malingaw ako magtanaw na bato nagkadasok-dasok na, nagtapok na sila. Amo na ako kalingaw, mga boss, mga master. Ah, uh, una-unaon ko man na busy ako sa ako trabaho, pero murag mawaya bitaw na ako ka stress o ka busy sa ako trabaho, labaw na ako makita na nako daw na nag-comment, daw na nag-P M sa ako na hain mo tagbutang, malingaw na ko daw, mga boss, mga master. Tapos ang benepisyo sab nako isip usa ka content creator diri sa Surigao City na hamok na ang nakakilaya. Amo na ang ako benepisyo nga nakuha isip isa ka content creator diri sa Surigao. Hamok na nakakilaya sa ako, hamok na yung tagad, Boss Jovan, labay ra ko, Boss Jovan, hamok na kasi mo tawag ng Boss Jovan. Di pa lamang ko gud parehas sa iba na Boss Jovan, pa-picture, nga na ba? Di pa gud ko nang sikat diri sa Surigao, mga boss, mga master. Pero hamok-hamok na ang nakakilaya. Amo na ang benepisyo nga nakuha nako, no. Lahi ra sa sa una nga waya pa ko mag-content.
Waya pa'y manawag halos sa ato. Pero kuman nga nag-content ko, hamok na nakakilaya sa ako. Tapos anako sa para sa mga followers nako, lang pa na bali-bali rasab. Nagtabangan ko ninyo, ibalik rasab nako sa pag-content ang natabang ninyo sa ako ingana. Tapos ang sunod is hagit sa isa ka content creator, no? Sa pagsugod nako pag content content na waya pa ko'y na-unlock ng mga monetization tools, ni-attempt na gud ako pag stop sa ako pag vlog-vlog. Kay gikapoy ko, mga boss, mga master. May time na gud na isa ka buyan waya ako kuan na upload ng mga video. Bisan pa gani sa YouTube channel nako, amo gihapon waya na ako upload upload kay nakita nako na yami ako ni Nando, waya ako nakuha, waya ako waya ako lang pa na return ba para sa ako. So mo to nag-stop ko, na-down ko, mga boss, mga master, pero nahibalik ra pud anako kagana sa pag-content time nga na-unlock nako ang bonuses o ang sa stars. Naibalik na ako sa pag-content-content dayon kay giganahan man ako. Ang isa ra jud kahagit sa isa ka content creator kanang wala pa imong viewers. Grabe gud kasakit sa buot, pero adyaw ra pag-surrender kung kamo magsugod pag-vlog. Adyaw pag-surrender, upload, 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 share and share gud taman sa ma-share nimo. Time to time, muhamok ra na sila, mga boss, mga master. So, ayan na ko ilay ni kadungag. Please like and share, follow ra pud sa ato video o page, pati sa ato profile. Di na ko maglangan, Boss Jovan. Bye-bye.